Ako rin.
Ito po si Gege bago magtinda ng isda.
Kaya pala.
Ayun na po si Ellen.
Mabato na nga ako. Baka wala na si.
Si Ineng, first time sumakay.
Ah, talaga?
Ako, dito ako nagtatrabaho.
Wala na si.
Bangkero.
Ito po ang
Tapos si Ellen.
Ito si Ellen.
buhay ni Ellen na araw-araw.
Tapos si Ellen, galing niya sa ilalim ng tubig.
Hindi ko lang ano.
Aris.
Asa si Aris?
<laughs> Nagbabanding sila.
Aris statue.
Baka
Ganda yung mag-ikuan.
Yung lupa. Bano.
Mantalayan hanggang walang umuuri yan.
Ito pa si Aris. At iyon si Erna.
Ineng, alam ko.
Papano nga ako ngayon.
Si Erna.
Teka lang, ngayon lang ako nakasakay dito.
Ineng, alam ko, gusto mo na hawakan yung tubig ay.
Oo nga.
Na baka na huwag kayo mayabang, napapahiya na ako.
Abay, kapitan si Ineng.
Hindi ka naman nila kilala.
Ganun.
Ano ba dapat doon tayo sumakay o doon?
Anong date ba ngayon?
Saan? Barko? <laughs> Hindi yan barko.
4.
Hindi ang barko bangkayan.
Ang tawag dito?
Hmm?
Ano?
Bangka-bangkaan.
Barko.
Yate.
Yate.
Yacht. Spell yacht.
Yay.
Pwedeng bangka na lang.
Pwedeng bang
<laughs> Ay,
yate na lang.
Hakahirap yung spelling na bangka.
spell po siya. R-E-D.
Red na lang.
Okay.
Red na lang. Ah, okay.
Ano yun?
Wala naman.
Ano meron? May sinasabi ka?
I am the official videographer and the photographer.
Love-love kita rin.
Putang ina mo ka.
Right?
<laughs>
Ineng, yun, hawakan mo na yung tubig.
Si Manong. Si Manong nai-stress yan minsan eh.
Dagat mo. Mamaya.
Ko.
Na, si nakakulay ko.
Manong, okay ka lang, Manong? Soulmate. Buti na lang kami ni Ellen, soulmate. Yung ano ko, ito. Ayan o, magkakulay.
Eh, si Ineng. Mukhang,
Birthday ko, syempre.
<laughs> Siyempre, happy birthday.
Yung bag ng bata.
Kakulay niya yung ano.
Dapat nag-yellow ka pala. Para ano red.
Naka-yellow na ako nung pumunta ako kila Gege.
oo nga.
Yan, dyan naman.
Oo nga naman.
Hindi, Ineng. Doon ba? Doon sa may papasok doon.
Doon, papasok doon, doon.
Nauna. No, hindi, sa Ermita yan.
Hindi, doon papasok doon ba?
Saan nga? Huwag niyo ako niloloko. <laughs> Tutulak lang kita.
Si Gege may taghawat.
Hindi, Ineng dun. Dun. Ayun pala. Dun ko yan mamaya.
Ano ba? <laughs> Good.
Si Ineng, walang butas sa tenga.
Hindi nga sa...
Tatalon ka dun, alam ko, Ineng. Dun. Oh, tingnan mo, liliko.
O, tingnan mo. Ba't nagbago? <laughs> Si Manong talaga joker.
Papalakpak na siya.
Dapat ay mo.
Ineng.
Mamaya, eh, may pabalik pa.
Kano?
Bumalik ka na, boy.
Bigla nalaglag yung kape.
Magkano yun?
Hmm?
10. 7. Mahal ang gasolina. <laughs>
Tres.
Nagtaas na gasolina.
Tres.
Gusto mo ilunod na lang kita?
Tumaas ang tubig. Ikaw naman.
Kala ko tumaas ang gasolina.
Ineng, yung pamasahe natin.
O, ilabas yung ATM ko.
Mapis na lang.
<laughs> Wala akong cash.
Uy, baka malaglag malalim dyan.
Ineng, yung pamasahe.